Welcome or welcome back, mga kababayan, sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Kung gusto mong takasan ang hustle and bustle sa syudad, isa sa mga lugar na maaari mong puntahan ay ang Surigao City. Mula sa aerial view ay masasabi mong kayang-kayang makipagsabayan ng lugar na yan sa ibang mga tourist destination sa bansa. Ngunit kung ikaw ay mapapadpad sa ibang lugar ng Surigao, ay malalaman mo ang totoong estado ng pamumuhay doon. Kung ang iba ay iiwasan na manirahan dyan, para naman sa mga dayuhan, ang Surigao ay perpekto dahil kung sila ay merong sapat na pera, lahat ay posible at maaari silang manirahan na parang hari. Ang idea na yan ay nagustuhan ng milyonaryong Canadian na si Harry Doyle. Ito ay naiulat na born and raised sa Fredericton na capital ng New Brunswick sa Canada. Si Harry kasama ang apat niyang mga kapatid ay lumaki sa bahay na ito. Nang siya ay nakagraduate ay pinasok ni Harry ang mundo ng real estate. Sa galing niya sa kanyang trabaho ay nagkaroon siya ng sapat na pera para bilhin ang buong block na ito. Ang motel na ito ay isa din sa kanyang mga assets. Bukod dyan ay nagmamay-ari din siya ng bar at magaling din siya pagdating sa trading. Sa dami ng kanyang kita at matinding pagmamahal sa kanyang mga magulang, ay binili ni Harry ang bahay na ito na malapit lamang sa bahay kung saan siya lumaki. Ngunit kahit umaapaw na ang yaman at kanyang pera, ang problema naman ay hindi pa rin niya mahanap ang tamang babae na makakasama niya habang buhay. Ayon sa kapatid nito ay matagal na palang naghahanap ng mapapangasawa si Harry. Sa desperado nitong makahanap ng tamang babae, ay umabot pa ito sa punto na nag-register siya sa Mail Order Bride Agency. Ibinahagi ni Joanne na walang problemang magkaroon ng nobya ang kanyang kapatid. Ngunit kadalasan sa mga babaeng nakakarelasyon nito ay ayaw magkaroon ng mga anak sa kanya. Kaya sa huli nitong pagtatangka na magkaroon ng sarili niyang pamilya, ay pumunta si Harry sa Pilipinas noong 1999 dahil kilala itong destinasyon ng mga lalaking foreigner na nakakahanap ng kanilang forever. Sa dinami-dami ng probinsya at isla sa bansa ay pinili nitong puntahan ang Surigao. At ilang araw pa lamang siyang nakakarating sa probinsya, ang 69 na taong gulang na milyonaryo ay nakilala ang 23 taong gulang na si Irma Udang o mas kilala sa tawag na Jane.
Kung tatanungin mo ang kaibigan ng dalawa sa Surigao, ay ibang-iba ang kanilang mga sasabihin kung papaano nagkakilala ang dalawa. Ang ilan ay nagsabi na sina Harry ay nagkakilala sa internet. Pero meron namang pailan-ilan na sinabi na ang dalawa ay nagkakilala sa beach. Nasa sayo na yan kung anong paniniwalaan mo. Pero ang malinaw ay kahit mahigit 2 dekada ang agwat ng dalawa, hindi yun naging balakid sa kanilang pagmamahalan. Si Harry ay kaagad pinakasalan ng Filipina at mas lalo pa niya itong minahal nang isilang nito ang kanilang panganay na anak na pinangalanan nilang Joseph. Pagkatapos nilang magpakasal ay hindi lamang buhay ni Jane ang nagbago, pero pati na rin ang kanyang pamilya. Ang Canadian ay nagdesisyon din na bumili ng iba't ibang mga properties at isa sa mga ito ay isang resort na tinawag nilang Jane's Lodge. Ayon sa report noong August 12, 2012, ang pamilyang Doyle ay nagtungo sa resort na ito. Kasama ng Canadian ang kanyang asawa, anak at personal driver. Sa ganda ng klima noon, si Harry ay lumangoy sa dagat at pagkatapos ay bumalik ito sa kabana para naman kumuha ng pagkain. Ngunit yun na pala ang huling beses na ito ay makakain dahil ayon sa sinumpaang salaysay ng mga saksi, dalawang lalaki ang lumapit sa Canadian. Ang mga ito ay nagtalo at ang boses ni Harry ay nangibabaw sa beach. Ngunit bago pa man nila malaman kung ano ang pinagtatalunan ng mga ito, ay bigla na lamang tumumba ang katawan ng foreigner. Ibinahagi nila na ito ay binaril ng mga kalalakihan sa harap mismo ni Jane at ng panganay nitong anak. Bagamat matindi ang sikat ng araw noon, ay walang naglakas loob sa kanila na humabol sa mga salarin dahil ang mga ito ay armado. Si Harry ay dineklarang dead on the spot. Ang biktima ay tinangkapang isalba ng kanyang asawang si Jane. Pero dahil sa wala ito sa Canada at ang resort ay nakatayo sa medyo liblib na lugar, ang ambulansya ay hindi kaagad dumating. Kaya si Harry ay binawian rin ng buhay. Habang idinadaan sa autopsy ang bangkay ng biktima, ang mga otoridad ay kaagad inimbestigahan ang nangyari. Sa crime scene ay nakumpirma nila na ang ginamit ng mga salarin ay isang 22 caliber gun. Pero dahil sa bilis ng pangyayari ay nahirapan ang mga imbestigador na tukuyin ang pagkatao ng mga ito. Ang balita sa sinapit ng milyonaryo ay kaagad nakarating sa kanyang pamilya sa Canada. Base sa ulat, isang linggo pagkatapos patayin si Harry, ang 39 na taong gulang na biyuda na nooy nagdadalang tao pala ay dinala ang labi ng biktima pabalik ng Canada kasama ang panganay nitong anak upang mabigyan ng maayos na lamay ang kanyang namayapang asawa. Noong November 2014, halos 2 taon pagkatapos ng nangyaring krimen, ang dalawang lalaking ito ay humarap sa korte dahil sila ang mga hinihinalang sospek na pumatay kay Harry.
Ang paglilitis ay dinaluhan ng dalawang babaeng mga kapatid ng biktima na bumiyahe pa mula Canada. Ang defense team ng mga nasasakdal ay sinabi na ang mga lalaking ito na dinampot ay inosente at napagbintangan lamang. Sinabi ng abogado na ang mga pulis ay dapat ginawa ng maayos ang kanilang mga trabaho dahil ang totoo talagang mastermind sa pagpatay kay Harry ay maaaring isang tao na nakaalitan nito. At upang masuportahan ang kanyang sinabi ay iniharap nila ang ilang mga expats na nakakakilala sa biktima para magpatunay na ang milyonaryo ay hindi talaga mabait. Ibinahagi ng mga ito na ang biktima ay mayabang at talagang arugante. Ayon sa kanila ay sa tuwing sila ay pupunta sa bar nito ay laging sinasabi ni Harry na kung sila ay nangangailangan ng mga babae o droga ay magsabi lamang sila dahil kayang-kaya niya itong ibigay. Kaya noong ipinost ni Harry ang litratong ito sa kanyang social media ay hindi na sila nagugulat na merong gustong pumatay dito dahil sa magaspang talaga ang ugali nito. Ngunit kahit anong pagtatangka nilang ibaling ang sisi sa ibang tao, ang prosekusyon ay hinirap naman ang lead investigator ng kaso. Sinabi nito na inimbestigahan nila ang lahat ng mga taong maaaring may kinalaman sa nangyari, kasama ang mga nakaalitan nito mga foreigners din. Ngunit lahat ng mga ito ay di umanong may solidong alibay. Bukod dyan ay binahagi din ng lead investigator na ang ipinapakitang masayang pagmamahalan ni Harry at Jane ay hindi totoo. Ibinahagi niya na noong dumating sila sa crime scene ay nakita niyang umiiyak si Jane. Pero maya-maya ay naging abala naman ito sa pakikipag-usap sa kanilang family lawyer sa cellphone. Nabigla siya nang sabihin ni Jane sa abogado na gusto nitong malaman kung ano ang nasa last will and testament ni Harry. Ang pahayag niyang yan ay sinang-ayunan ng mga kapatid ng biktima. Ang dalawa ay tumestigo din para patunayan kung gaano kagahaman ang Filipina. Lumalabas pala na ang halaga ng mga ari-arian at pera ng biktima ay tumataginting na mahigit 2 milyong dolyar. Sa dokumento mula Canada na nailathala noong 2010 ay napatunayan na ang sole beneficiary o tanging tagapagmana sa pera maiiwan sakaling mamatay si Harry ay si Jane. Ang prosecutor ay ginamit ang anggulo na ang tanging tao na makikinabang kapag namatay si Harry ay ang asawa nitong Filipina. At upang makumbinsi ang lahat ng tao sa korte, lalo na ang judge, ang sunod na ginawa ng prosecutor ay sirain ang pagkatao ng Pinay. Sinabi nito na sa mahigit isang dekadang pagsasama ng dalawa, si Jane ay nagkunwari lamang at ito ay di umanong nagtiis lamang hanggang mamatay si Harry dahil para sa prosecutor, sa isip ng Pinay, ang kanyang asawa ay matanda na At ilang taon na lamang ang kanyang hihintayin at mapapasakamay na niya ang milyones nitong pera. Sa galing nitong mangmanipula ay di umano'y walang kamalay-malay na nahulog si Harry, kaya hindi nito minsang binanggit o inalok ang Filipina ng prenuptial agreement. Ang kapatid ng biktima ay sinabi din sa witness stand na noong dumating si Jane sa Canada para sa lamay ay nagulat siya dahil kinabukasan ay kinontak nito ang isang abogado dahil gusto nitong magkaroon ng meeting para malaman kung ilang porsyento at gaano kalaki ang kanyang makukuhang pera mula sa kayamanan ni Harry. Ngunit ang hindi alam ni Jane ay ibang-iba ang kalakaran sa Canada. Ito ay nabigla dahil hindi nangyari ang pagbasa sa last will and testament. Sa kadahilanan na hanggat may nakabinbin na kaso sa Pilipinas ay hindi papayag ang judge na mabasa ang will at hindi rin niya maaaring galawin ang mga bank accounts ni Harry. Ang kapatid ng biktima ay sinabi na hindi sila makapaniwala na hindi pa nga naiilibing o nabibigyan ng maayos na burol si Harry ay gusto na kaagad ni Jane na mapasa kanya ang lahat ng pera at ari-arian ng kanyang asawa. Bukod sa mga kapatid ni Harry, ang prosecutor ay sinabi din na nahirapan ng mga otoridad na kunan ng statement si Jane pagkatapos ng krimen. Lagi itong di umano nagpapalusot na siya ay masama ang pakiramdam dahil sa maselan niyang pagbubuntis. Hindi nila maintindihan kung bakit napakahirap para dito na magbigay ng impormasyon na tila ayaw niyang maresolba ang kaso at madampot ang mga sospek na pumatay sa sarili niya mismong asawa. Pagkatapos ng napakarami nilang pagtatangka na kunin ang statement nito, si Jane ay nagpa-interview na sa wakas. Ngunit hindi naman ito nakatulong dahil ang tanging sinabi niya ay hindi niya di umano namukhaan ang mga salarin sa kadahilanan na nakamaskara ang mga ito. Pero ang matipid na salaysay niyang yan ay ang mismong ginamit ng mga otoridad para paghinalaan siya lalo na noong makausap ng mga ito ang mga tao sa resort nang mangyari ang krimen. Ang isa sa kanila ay ang saksing ito. Nagpatotoo siya na imposible na hindi namukhaan ng Pinay ang sospek dahil malapitan ng mga itong binaril ang biktima. Nagpatotoo din siya na ang mga salarin ay walang maskara at upang kumbinsihin ang judge na 100% siyang sigurado sa kanyang mga sinasabi, ay positibo niyang kinilala at itinuro sa loob ng korte ang mga sospek na kinilalang sina Johnny Parian at Jerome Devocion na personal driver ni Harry. Iniharap din ng prosekusyon ang foreigner na ito na nagpatunay na ilang linggo bago mangyari ang krimen ay nakita niyang magkakasama sina Jane, Jerome at magkapatid na sina Johnny at Jeffrey Parian na nag-uusap sa establishmento na ito. Ang lalaking ito na nasa resort din noong nangyari ang krimen ay sinabi na ilang minuto bago ang krimen, nakita niya si Jane, ang driver at dalawang gunmen na nag-uusap ilang metro ang layo mula sa kabana kung saan kumakain si Harry. Nang mapansin ng Canadian ang pag-uusap ng mga ito, ay hindi umano'y pinalayas ni Harry ang dalawang lalaki. Pero sa halip na sundin ang dayuhan, humugot ang mga ito ng baril at pinaputukan ang biktima. Kasabay ng pagtakbo ng mga ito ay ang pagbagsak din ng katawan ni Harry. Pero napansin niya ang kakaibang reaksyon ni Jane. Sinabi nito na kung ang ibang asawa ay sisigaw at yayakapin ang dugo ang katawan ng kanilang asawa, ay ni minsan hindi hinawakan ni Jane si Harry na tila ayaw nitong malagyan ng dugo ang kanyang mga damit. Ayon sa mga otoridad, lumalabas din na ang driver na si Jerome ay kalaguyo at kabit pala ni Jane. Gamit ang salaysay ng lahat ng saksi at mga ebidensyang kanilang nakalap, sa teorya ng prosecutor ay sa tindi ng nararamdaman ni Jane sa kanilang driver, sabayan mo pa ng kasakiman nito ay nagdesisyon ang Filipina na ipaligpit na si Harry kesa ang maghintay na kusa itong mamatay. Para sa prosecutor, ang mga gunmen ay binayaran ng PINAY ng 50,000 pesos para iligpit ang kanyang asawa. Kasabay ng pag-usad ng trial ay ang paglabas din ng arrest warrant laban kay Jane. Pero ang problema ay hindi na ito mahagilap dahil ang Filipina ay nakapagtago na agad sa Canada. Doon ay naiulat na tumira ito panandalian sa apartment ng kanyang kaibigan at gumamit rin ito ng ibang pangalan sa social media. Ang mga kaibigan ni Harry sa Canada ay dismayado kaya lumapit sila sa kapulisan. Pero ayon sa mga otoridad ay hanggat wala silang natatanggap na extradition request mula sa Pilipinas ay wala silang karapatan na damputin si Jane. Walang makapagpaliwanag kung bakit walang nagre-request para ma-extradite ito. Ngunit ilang buwan pagkatapos mailabas ang arrest warrant, ang mukha ni Jane ay lumabas sa Interpol website. Ngunit yan ay na-expire na lamang na hindi nadadakip si Jane. Sa desperadong pagtatangka ng pamilya ni Harry na maipakulong si Jane, ang mga ito ay lumapit sa isang TV network sa Canada na ginawa naman ang lahat para hanapin ang kinaroroonan ng Filipina dahil sa ulat na ito ay nagtatago lamang sa kanilang bansa. Sa galing ng mga ito ay nahanap nila ang apartment na tinutuluyan ng PINAY. Matyaga silang naghintay sa labas ng building dahil gusto din nilang bigyan ng chance si Jane na maipahayag ang kanyang saloobin sa mga ibinibintang sa kanya. Ngunit sa loob ng ilang araw ay tanging ang panganay nitong anak na si Joseph lamang ang nakita nilang lumalabas. Hanggang pagkalipas ng ilang linggo ay natsyempohan din nila si Jane.
Hi, I'm with CTV News. I'd like to ask you a couple of questions if I could.
I want you to talk to my lawyer. I cannot do that.
Can I ask you whether you were involved with Harry's death at all?
Don't do this in here, really. I don't have nothing to do with that.
Would you stand right here, ma'am?
Katulad ng narinig mo ay matindi pa rin ang pagtanggi niya na siya ang nagpapatay kay Harry.
Sa kadahilanan na wala na nag-cover tungkol sa paglilitis sa mga sospek, ay walang nakakaalam kung ano ang hatol sa kanila. Hindi rin klaro kung nabasa na ang last will and testament ni Harry. Pero noong 2016, ayon sa ulat na lumabas, ang judge sa Canada ay pinayagan si Jane na makapag-withdraw ng $100,000 sa joint account nila ni Harry. At dahil sa gusto kong makahanap ng update tungkol sa kasong ito, ay nagawa kong makita ang YouTube channel ni Joseph na panganay na anak ng biktima. Noong 2017, siya ay nag-iwan ng comment sa isang video kung saan hindi lamang niya ipinagtanggol ang kanyang ina, pero sinabi din ito sa mga tao na ang mga kapatid ng kanyang ama na sina Ann at Joanne ay magagaling na mga aktres. Ibinahagi ni Joseph na lahat ng sinabi ng kanyang mga tiyahin ay purong kasinungalingan lamang. Ang mga ito ay di umano'y hindi naman talaga malapit sa kanyang ama. Sa totoo nga, noong buhay pa si Harry at sila ay panandaliang nanirahan sa Canada, ni minsan ang mga ito ay hindi dumalaw sa kanilang bahay. Ibinahagi rin niya na noong buhay pa ang kanyang ama, ay laging sinasabi ni Harry na wala siyang pamilya sa Canada. Ipinagtanggol din niya si Jane na kahit ito ay walang kamuwang-muwang at walang masyadong alam, ay mas mabuti naman itong tao kumpara sa karamihan.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.